Marami sa ating mga barangay at munisipalidad ang kulang sa mga public school. Kung kaya naman ang ilan sa kabataan, tila nakabakasyon ng permanente mula sa mga paaralan. Bukod sa mismong mga paaralan, marami pang kulang na mga facility sa naitayo ng mga public school, gaya ng 66,000 silid-aralan at higit 98,000 palikuran. Nangangailangan din ng karagdagang 11,000 guro. Ang mababang sahod at hindi magandang pamamalakad sa mga paaralan ang ilan sa mga dahilan kung bakit nangingibang bansa ang ating mga teacher. Ayon sa Department of Education, may sobrang 1,200,000 upuan para sa mga eskwelahan natin. Ngunit marami pa ring mga paaralan ang walang sapat na upuan para sa kanilang mga estudyante. Sa katunayan, 97 eskwelahan ang nakatanggap ng substandard chairs noong nakaraang taon. Higit 6 na milyong Pilipino ang hindi marunong magbasa at magsulat. Hindi kasi madali sa lahat ang makapag-aral. Gaya na lang ng libo-libong mga estudyanteng naglalakad ng higit sa 6 na kilometro bago makapasok sa eskwela. At ang ilan naman sa kanila sumusuong sa dagat at lumalangoy araw-araw patungo sa kanilang paaralan. 40% ng ating populasyon ang nakakatapos ng elementarya. 32% naman ang nakakagraduate ng high school, habang 19% lamang ang nakakapagtapos ng kolehiyo. Dahil dito, 3 sa 10 Pilipino edad 18 at pataas ang walang trabaho.
Ayon sa International Labor Organization, sa isang developing country tulad ng Pilipinas, nakakatanggap ng mas mababang sweldo ang mga hindi nakapagtapos ng kolehiyo. Ang edukasyon ay hindi isang oportunidad na para lang sa ilan, bagkus ito ay isang karapatan ng bawat mamamayan. Kaya naman dapat pagtuunan ng pansin ang mga programang sumusuporta sa paglaganap ng edukasyon para sa ikauunlad ng bawat Pilipino.